Ngayong araw mga ka-idol, magpapakatatay at nanay muna tayo sa ating anak. Tayo muna yung mag-aasikaso sa kanya sa pagpasok sa school. At yan na nga, nagmumuni muna siya. Hindi kasi natin kailangan biglain at baka magligalig pa, lalo lang tayong mahihirapan.
At habang nagmumuni-muni, tayo naman ay magpapainit ng tubig para nang sa ganon at naligo siya, hindi malamig para hindi siya umiyak.
Kahit naman sino, kapag malamig ang tubig, ang hirap maligo. Tayo ang matatanda, nalalamigan, ay mga bata pa kaya, kailangan kasi talaga nila mainit na tubig
para nang sa ganoon masarap ang kanilang ililigo. At yan na nga po, nang matapos ko siyang paliguan, dali-dali ko po siyang binuhat paloob upang hindi na siya malamigan. At doon ay susuklayan ko na at aayusan at bibihisan at baka kami ay
Sa puntong ari nga mga ka-idol, eh damang-dama ko ang pagiging tatay at nanay. Kasi iba pala kapag ikaw ang nag-aayos at nagbibihis sa iyong anak. Kasi ang nag-aayos sa kanya ay ang aking magulang. At tere nga po, gustong-gusto ng aking anak na siya aking ayusan kasi minsan lang mangyari ito. Buti nagkataon, wala akong pasok. Kaya ako tuloy nakapag-ayos sa kanya. At eto nga po, siya akin ang binibihisan kasi ang bilis ng oras. Baka maya-maya ay malate na. Ako, patay tayo kay teacher, siguradong magagalit yung. Buti na lang po at mabait tong bihisan ng aking anak at hindi maligalig. Kaya nai-enjoy ko din ang pagbibihis sa kanya. Ay, ang sarap pala ng ganitong feeling. At ito nga, habang siya aking binibihisan, hindi kami nagkakakwentuhan ng kung ano-ano. Yung mga ginagawa niya sa school, sabi ko sa kanya, magbabait siya, huwag siyang malikot, makikinig siya kay teacher. Yung mga pangaral ba ng isang magulang ay aking ibinabanggit sa kanya para matutunan niya yung pagiging mabuting bata.
Naalala ko tuloy nung nag-aaral pa kami ng elementary, ganyan din yung kabilin-bilinan sa amin ng aming mga magulang at mga lola na mag-aaral kayo ng mabuti, makikinig kayo sa mga teacher. Kasi yan lang ang tanging kayamanan ng kanilang mapapamana. Kasi mahirap lang kami, kaya sinikap din namin makapagtapos ng pag-aaral nang sa ganon magamit namin sa aming paglaki. Kaya yung mga pangaral ng aking mga magulang ay pinangaral ko rin sa aking anak na sana sa hanggang sa paglaki niya ay maalala niya, makinig siya sa aking mga sinasabi. Kasi lahat ng ito ay para din sa kanya, para makatapos siya ng pag-aaral at para din sa kanyang future. Ito na nga, siguro naririndi na ang aking anak sa akin, sa aking mga pangaral. Kaya ang ginawa ko ay pinag-almusal ko muna siya kasi malapit na yung time at malapit ko na rin siyang ihatid sa school. Wala kasi ang aking ina, kaya ako na lang muna maghahatid. Tamang-tama naman na wala akong pasok. Siyempre, busog na dito ang aking anak. Kaya yung mga tira niya, tayo na yung sasalo. Kasi tayo mga daddy ang laging sumasalo ng mga pagkain ng ating mga anak kapag hindi nila nauubos. After niya mag-almusal, eh, bibihisan ko na siya ng kanyang uniform. At syempre, hindi mawawala dyan ang cellphone kasi yan ang paborito ng mga bata. Kaya ang ginawa ko naman, pinahiram ko na nang sa gano'y madali siyang mabihisan At nang kami ay matapos na agad at makapasok na yung aking anak. At sa punto nga pong ito, ay dali-dali ko na po siyang binibihisan nang sa gano'y umabot kami sa kanyang oras at medyo malapit na talaga yung time. Medyo mahaba-haba pa yung aming lalakarin kaya kailangan naming umabot sa oras. Nga po, after ko siyang bihisan ay susuklayan ko na po uli siya at kasi maya-maya ipapasok na po. Para na sa gano'y maganda-ganda naman ang kanyang itsura kapag siya'y pumasok at masabi, ay ikaw pala ang anak ng Kuya Rocky, kaganda. At ito nga po kami ay naglalakad na papunta sa school. Kaya sabi ko sa kanya, anak, dahan-dahan at maraming tubig, baka ikay maputikan. At yan nga po, malapit na kami dito sa school. Lasahin ko ba yung aking anak ay nahihili sa mga nakasasakyan. Kaya sabi ko, sige anak, balang araw bibili din tayo niyan at ihahatid kita na nakasasakyan para hindi ka na mahirapan. At yun nga po pala mga ka-idol, bali nandito na kami sa kanyang school. Bali, ihahatid ko na rin siya sa kanyang room. Nang sa ganun, makita ko rin yung kanyang room. Bali, yung ibang mga estudyante na kaklase ni Ining ay nahatid rin nga pala ng kanilang mga magulang. At shout out nga pala kay na tropa. Ayan, nakita pa natin. Shout out din kay Boss Duterte. At ito nga pala si Kuya Daddy, ang namamahala ng school. God bless sa'yo, Kuya Daddy. Mabuhay ka.